Eto guys, nakakamiss na ulam. Tinulang paa ng manok. Chicken feet tinola. Yehey, sabaw-sabaw tayo. Lagyan ng papaya at malunggay. Ganito lang ka-simple ang buhay ng mahirap. Pero hindi na rin pagkain ng mahirap ngayon to. Mayaman, mahirap. Kinakain na nito. Yan, lagyan na natin ng bagoong panggisa. Mas masarap. Kaming mga Ilocano, ganyan. Pag nag, ano, gisa, pag tinola, paaman o manok, bagoong isda. Gisa-gisa muna natin guys. Ngayon na, maya konti, lalagyan natin ng ang tubig. Yan, lagyan na natin ng tubig. Lagay natin ng papaya. Mamaya na malunggay.